Natagpuan sa ilog sa Langiden, Abra ang bangkay ng isang lalaki matapos malunod noong nakaraang linggo. October six na malunod ang lalaki sa Calaba River sa bayan ng Bangued. Base sa investigasyon, sumakay ng van ng lalaki para tumuwid sa ilog at kumuha ng mga kahoy. Pagbaba niya ng van sa kalagitnaan ng ilog, bigla siyang tinangay ng tubig at nawala. Sa Baguio naman, nalunod sa creek ang labing apat na taong gulang na lalaking nagtangkang magnakaw ng bike. Ayon sa pulisya, pumasok ng bakuran ng binatilyo para tangay ng bike pero naaktuhan siya ng may-ari. Nataranta ang binatilyo kaya't agad siyang tumakas at tumalon sa creek. Naiahon siya kalaunan at dinala sa ospital pero namatay rin. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.